Maayong buntag. Nagpi-fix sila ng tulay ngayon. Grabe. Tanggal talaga na, sa sobrang lakas yung semento doon na poste na malaki. Natanggal din. Buti na lang ito hindi. Medyo matibay siya. So ngayon, aayusin nila yung tulay doon. So, hindi pa natin pwedeng paano yun kasi hindi ko muna i-prioritize muna yan kasi kailangan unahin ko muna yung taas kasi. Ayan na, nasira-sira, oh. Ay, ay, ang bigat niyan, oy. Grabe. Kailangan nilang ilagay yung mga bato para patungan ng tulay. Bali talaga yung poste, oh. Kawawa naman yung naanod na tatlo. Hanggang dito yung tubig, guys. O, naanod yung bulaklak ko. Hanggang dito yung tubig kagabi. Dahon na lang natira. Hanggang dyan. Ay. Kawawa naman. Ngayon, mga bulaklak naman yung kailangan kong ayusin. Dumating na pala yung mga ano, mga paso na kailangan i-deliver ngayon. So, ililipat ko na yung mga bulaklak. As in, kahapon yung ulan talaga, sobrang saglit lang talaga. At hindi pa malakas. Ayan. Survivor. Ang survivor na ano. Kelvin, come here. Survivor yung talisay, oh. Yung mga hose pala, guys, muntik talagang maanod. Nabali itong isa, oh. Yung saging. Oo, okay. Kung hindi ko to na-riprap, kung hindi to na ano yung mga ano ko, ito, hindi ko to sinimento dati. Wala, tumba na tong mga kahoy na to. Zero na to dito. Na ano kasi siya na, kung hindi ano, kung hindi ko na semento yan, naanod na yan lahat. Kaya na yung ganyan, no? Ang anod yung table. Buti na lang nasemento ko. Ito, tingnan mo, nasemento ko to dito, pero nabanlas pa rin. Yan, medyo matibay yan dyan. Yung semento dito. So, kung hindi ko nasemento yan, nauka na tong lupa na to. Ito mga side na to, natanggal na to. Agoy. Ito yung upuan namin, oh. Lamesa. Survivor, oh. Nalangkat. Ayan yung mga lamesa.
Agoy. Isipin mo hanggang dito yung tubig, oh. Diyan. Hanggang dyan. Taas talaga. Pero dati daw, meron ng instance na inabot dito yung tubig dati nung wala pa tong farm. Tayo ko muna yung ano. Buti hindi na umabot dito. Grabe ang taas. Maglilipat kami ngayon ng mga paso. Alam niyo ba guys, yung nilagay na lupa dyan, <clears throat> ang tagno, ang dump truck, isang dump truck ay nasa 10,000. So, nahangyo na ako siya, nakabawas ng 1,000. So, 9,000 to. 9,000 tong itong lupa na to. Ngayon, kulang pa siya. Kailangan siyang tambakan ng lupa. Na lupa talaga, hindi kagaya nito mga bato-bato. Ngayon, nag-decide ako na since gagawin ko rin pool to in time, kulang pa naman ng budget. Tapos lalakihan din naman to. Ang gagawin ko, dito na lang kukuha ng lupa. Di ba hanggang dito rin ano, fish pond ko. Babawasan ko siya hanggang dito, papunta doon. So tatanggalin ko to dito, lupa. Ang lupa na yan ay itatambak dito para hindi na ako gumastos. Tapos yung labor na binabayad ko sa kanila dito na 15,000, doon na lang ako magbabayad sa kanila. At least nakabawas ako ng 9,000 na isang dump truck na lupa. Kasi dito na kukunin. So ang gagawin, papaluwagin to. So tatanggalin tong mga halaman na ito kasi nandito na rin yung mga paso, na deliver na rin yung mga paso na kailangang i-deliver. Ayan guys. Dumating na yung mga paso ko. So yung mga bulaklak ay ililipat ko muna dito sa harapan ng bahay para meron silang pagpwestuhan. Yung mga dahon, oh. Ayan. Ay. So itong mga lamesa na to, yung apat na lamesa na yan, nandito na yung apat din na kadugtong, nandun lang sa parking area. And then lalagyan na rin siya ng mga table na 5 piraso. May table na rin siya. So sa mga mapupunta dito guys, please lang, wag nyo pong iurong to. Actually, naka-fix na yan siya dyan. Sinimento yung ilalim pero hindi na siya nakadikit talaga ng sobra-sobra. So may time na may nag-tent dito, inurong tong lamesa papunta doon. Ang tendency kasi nito, baka matumba, mabasag, eh, semento na to eh. So maglalagay kami ng 5 lamesa dito. Sana wag na rin nilang galawin. Itong pulang lamesa na to, pang excess lang to pag kailangan, manghiram sila, pero itatago na namin to doon sa bodega. So lalagay na to dito para makumpleto. Ay nako. So ayun, naglilinis muna. General cleaning muna ang mga akla ng aking staff. Tatanggalin natin yung mga ano, kailangan tanggalin.
Sana nalinis na. Charan! Ang tibay talaga ng talisay eh. Wala, nangalangkat talaga mga bato oh. Yung mga ginawa ko pa naman yun. Another patrabaho na naman. Kaya manood kayo ng video na to at i-share nyo po guys para may budget ako pang pa-renovate sa ilog. Kamusta kayo diyan mga ining? May May. Saan si Momay? Momay, where's Momo? Wawa naman. Kape muna. So, umpisahan na ang pagtanggal ng mga flowers. Anlan, buak na. Lipat na natin itong mga halaman kung saan ililipat. Dito na muna yung iba. Yung iba doon. Katag-katag lang siya. For now. Na! Ginoo ko, nabungkag. <laughs> Wala palang laman to. Kailangan siya hawakan ng maayos. Dito. Parang karoon ng color-color dito. Ay, ipa gilid gamay kay agi-agian magusan ng sanggoy. Dire. Assorted. Dani oh. Dito, dito, dito. Ja. So finally, nilipat ng ating mga bugis sa different area of responsibility. Yan. Parating pa. Diyan na muna sila magkalat-kalat. Sa may area nga bakante. Yan. Tapos dyan na rin natin sila papalitan ng paso, yung mga ganyan. Magiging ganyan na siya, oh. Ayun sila magti-training ngayon. Tikas! Bahog bilat. Ayun sila magti-training. Morning. Kawawa ng mga ating taga-tawid ng <laughs> ating mga hala. <laughs> Sila ay magtatawid ng ano, paano kaya yan, ha?
Butangan mas bato-bato. Sila nag-display, nag-pile.
Apit.
Yeah, ila yan sa mga bato.
Kailangan talaga itawid yan kasi natumba yan ako. Pwede naman mamaya na sana yan. Ah, sa bagay. Kailangan, ulo. Hindi kasi visible eh. Kaloka. Pero pag bumaba konti ang tubig, makikita naman na banda yung semento na dinadaanan. Tapos madulas pa, dito pa. Ano pa naman yan dito? Yung area dito may yung bato ba? Di ba dahil nahulog si Bakang tsaka si... Laom na diya ha?
Mahirapan talaga pagtawid sa mga footpaths, guys, pero
Kahapon pa kasi dapat yan eh.
Very lang. Kuya.
Ito yung mga para sa lamesa. Ito yung mga pinaghahakot nila oh. Ito yung ulo ng ay poste ng table. Ilalagay doon. Ginoo ko. Kanaon ta sila kahapon may magtabang tanan na. Naka-ready na sila na. Hindi dito na sa tunga di ay.
Dani pa nang usan may tanan mo.
Butang na to nas tunga diretso daan na. Amay butang. Kaya nga dito na mo ibutang para pag makuha mo yung lingin, ipatong lang din dito. Temporary. Dito magyapon na sa busan, di ba? So, nung tininan ko siya sa drone na nakaganyan guys, hiwi pala to. So, dito palang bawasan konti. Saka tayo magbawas doon. Kay hiwi, libat ang mga nagbungkal nito. So, medyo kakaroon tayo ng malaking adjustment. The flowers is being removed. Ayun na siguro na diya. Kay kanila man ang bawasan ani kay mura man ng hiwi. Ah, kani ang hiwi oh. Murag gikan diri padulong dadto. Pero dapat na tayo metrosan gikan atong sa hollow blocks padulong daan eh, gikan hollow blocks padulong dadto. Oh. Or dapat straw. Unsa ka taas ang straw padulong daan mo sa didto. Nani kawayan ano, kanang kawayan noy, kada din bara. Ginoo ko mga libat ang mawa nito.
Ang ganda ng mga trabahante ko ngayon, guys, kasi bawal, hindi to pangangantsaw ha, pero grabe mga trabahante ko ngayon, medyo may kulang-kulang talaga isa ka, ano, ang kamay. Sobra, kulang kamay. Ito naman, nasobraan naman yung <laughs> gamay lagi ni sa taas man ni sa una.
Ay, sa imo din ni Alidri.
Ang isa ka nasobraan og daliri. Ito naman bali og tiil.
Straight.
Pero murag straight sa kuan. Kanibon, ang kamot Mumbo.
Nga. Approve na. Tagaan ta kami. Approve na. Oh. Ay, panganjaw.
Ay, sabi? Siya dati nakatira sa bahay, nanirador man sa langgam, nagaba-gabaan siguro na siya. Sa man ang isa na dako sa ganig bawas ng isa. Nanda to si Gwen dire kay putol mo to. <laughs> Putol kamo. Hoy, Ginoo ko, puro man may kulang-kulang ng mga abners man may dire. Hoy, dito pa mga ansa sa PWD para gusto ko lang sabihin sa inyo na meron talaga mga hindi perfecto. <laughs> Yawa, ang isa mga bugason. <laughs> Nasobraan nagpalit. <laughs> Ah, Ginoo ko. Woo, ayan na po sila. Eh, gagawin na lang square. Ginoo ko. Thank you, Lord, for this day. Dito na tayo, guys. Naghahakot na sila. Sana magkasya naman to eh, para wala na ikuan kay murag luag-luag naman na siya. Meron na kaming pool next week. Chares. Pwede ano lang sa semento lang sa wala mo nang tiles. No?
Oh, karon prasa ng Dagulos, prasa tong isa pa.
Dagulos. Misty Mountain.
Faustina pod.
Sa Misty Mountain din. Sakit lang kayo siya. Sa Misty Mountain, ano ra ba ito?
Kaya nga, simento ra ito?
Oh. <laughs> Start na. Sana matapos na siya, guys. Pwede siya gawing pool. Oo. Hiwi kasi siya eh. Tabingi siya. So, ito na yung pinaka-square niya. Na pantay talaga. Nagdemanda sila ng snack kasi meron na silang ano, agi. Nandun na sila agi. So ngayon, matapos sila ng maaga yan, ang drainage naman yung anuhin natin. Saan kay bandang drainage? Ah, para hindi masagasaan tong ano, lupa. Straight. Si ina din kuno sila kung mura dali ra gini mahuman karon ba mangita pa magtrabaho bi unsa atong buhaton. Ginoo ko. Ah, kabalo ko. Gubaon sa ninyo ang tulay. Tagalog sa tulay.